Mr. Pasuelo, magandang hapon po, sir.
Sige, sir. Magandang hapon din po.
Bago ang lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyo pong tiwala sa akin.
Opa. Opa.
At magagaranti ko po sa inyo, tulad na ginagawa ko palagi rito, ang inyo pong safety na walang mangyari sa inyo, kayo po ay madideliver sa korte na kung saan ang galing itong warrant, wala pong mananakit sa inyo.
Opa. Opa. Opa.
Sisiguraduhin po namin yan, sasamahan pa namin kayo hanggang sa kayo po'y masurrender sa korte.
Opa, opa. Basta yung sa akin lang po, yung naglalaban ko yung wala akong kasalanan po.
Okay. Pwede nyo naman po yan ipaliwanag sa korte. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon.
Sige po. Opa, opa.
Sabi nga nila, you'll have a day in court para maibigay nyo ang inyong panig. Meron na po kayong abogado.
Meron po.
Ang kaso ni sir ay qualified rape of a minor and of sexual assault of 2 counts. At sinasabi nga ni Mr.
Mamaya na lang, sir. Yung ano.
Pasuelo ay inosente siya.
Yes.
At sabi ko kanina, kung meron siyang abogado para yun ang magdedepensa sa kanya pagdating sa korte, kung doon sa sinasabi niyang siya inosente, then malalaman yon sa paglilitis ng kanyang kaso.
Mhm. Mhm. Opo.
Okay.
Ang ginaano ko lang dito, sir, yung sumuko ako dahil most wanted na ako, na wala naman akong ginawang kasalanan.
Kaya,
Binintangan lang ako.
okay.
Kasi yung umpisa naman talaga, sir. Kumare ko yan, sir. Kapitbahay ko. Si Trudis.
Sino po si Trudis?
Yun ang nagkaso sa akin, sir, nga wala naman akong ano.
Ba't po kayo niya kinasuhan?
Bininta niya yung bahay niya, nagkasagutan lang kami ng yung bumili, kinausap ko na kung mag-CR ka nandun na lang sa taas kasi daanan.
Opo.
Tapos siya naman, sir, hindi naman ako nag-imbita sa kanya na mag-usap kami. Pumasok lang siya tapos nagagalit kung ano daw sinasabi ko. Pangalawa, sir, mga ilang araw lang, kinasuhan niya na naman ako ng child abuse na kinulong ko daw sa kompyutera ng anak ko doon sa
Yung sinasabi dito, binibintang ni Trudis na ni-rape mo, kaano-ano niya yon yung bata?
apo niya, sir, at saka anak niya yung nanay. Tapos yung isa, yung kapitbahay namin, apat yan, sir, yung kaso niya na wala na ako dyan eh. Nasa trabaho ako eh.
Okay.
Kasi umuwi ako ng 9 o'clock. Ang kinaso niya sa akin ng March 18, alas 5 ng ano. May mga witness ako, sir. May mga witness ako.
Okay. Sige po. Pero, sir, bago lumabas itong warrant, napunta muna sa piskalyan. Nakatanggap kayo ng sabina.
Hindi, sir, hindi. Parang kami inisahan nila na nag-motion na o ano ako na para mabuksan yung kaso, nagbayad ako ng malaking halaga.
Mm-hmm.
Mga 100,000, una, 26, 20, 30, ano, 24. Para mabuksan ko lang, sir, dahil dalawang hearing na bakit hindi kami nagkaroon ng surpina ang pamilya.
So, hindi kayo nakatanggap ng sabina.
Hindi po. At saka wala ring imbestiga ang mga pulis kung ano ang karapatan ko na dapat ko ipapaliwanag sa kanila. Kasi ang balak, ang ano lang nila doon, sir, hulihin nila kagad ako. Galing ako sa trabaho.
Anong trabaho niyo po kung matanong ko?
May kumpanya ang anak ko sing tracker. Tracker yung anak ko. Ako ang namamahala sa umpisa alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Hanggang Lunes hanggang Linggo ako niyan. Kahit sino tanungin nyo doon sa...
Okay. Magandang hapon po, Lola.
Opo, magandang hapon naman po, Senador.
Nandito na po si Mr. Pasuelo, sumusuko na po siya sa amin at ang sinasabi niya po, eh, pinagbintangan niyo naman po siya, wala ho siyang kasalanan.
Salamat naman po. Wala. Mahirap po paniwalaan yung sinasabi niya. Kailangan umarap po siya sa korte.
Oh, imbestigahan.
Okay. Sige.
Imbestigahan.
Ang bata na ginalaw niya, hanggang ngayon may trauma pa. Halos hindi pa nakakaano sa school. Oh. Yung sinasabi niya na tungkol sa pagbenta, wala po yan. Kay basta siya ganyan na mga bata mismo ang nagsumbong sa amin dahil may tatlo yan, yung isa nakatakbo.
Eh,
Yung nakatakbo, yun po ang lumapit sa amin para magsumbong lang.
grabe kasi sinungaling.
Oh. Tama ba naman yung ginawa niya? Ang sinasabi niya na inosente siya, hindi po ako maniniwala.
Okay.
Umarap po siya. May subpina po yan.
Talaga si Lola.
Kami po nakaharap sa piskal. Siya po ang hindi dumarating. Sasabihin niya pinagkaisan siya at sa mga pulis. Wala po akong kakilalang pulis dyan na linapitan.
Okay.
Sa barangay lang po kami lumapit. Tinulungan kami ng barangay para magtawag ng DSWD tapos ipinamedical po.
Yung apo niyo po ay 6 years old at 7 years old.
Opo.
Oh, okay. At nagsumbong po yung mga bata doon sa mga pinanggagawa nitong si Mr. Pasuelo sa kanila, di umano.
Oo. At saka, nagko-computer po yan. Ngayon yung bata, pinakyat niya, binigyan niya ng pera. Lasing po yan. Hindi rin po namin nalaman niya kung hindi nakatakbo yung isa na bata na dapat yun ang isusunod. Yung dalawang apo ko, hindi po nakaligtas. Pinahiga niya po sa kama. At saka yung ari niya, ipinasok sa mga bibig ng bata, ang dalawa tariyo po.
Oh, shoot.
Tapos yung ari ng bata, nagasgas. Hindi niya nga daw naipasok kasi sabi ng doktor, hindi naipasok. Pero gasgas naman po yung mga gilid ng bata, ng ari ng mga bata.
Grabe kasi sinungaling yan, sir. Kasi noon pa yan, sir, laming pinakulong yan na nga pinagbibintangan niya lang. Kami, sir, nga pamilya, mabait kami. Wala kaming record sa barangay. Wala kaming record. Negosyante lang kami, sir.
Opo, opo.
Sila, sir, pag kahit sino tanungin nyo doon, puro kasinungalingan yan.
Kaya nga po may korte tayo, lumabas po yung warrant at sabi niyo meron kayong dalawang abogado, so yung dalawang abogado ang didepensa sa inyo.
Oo nga. Oo. Hindi, basta nasa ano na. Nasa ano na, sir. Basta sa ano lang, kung yung akin, mahirap naman na sabihin ko na hindi totoo, totoo.
Nasa korte na.
Pero ako talaga, sir, wala akong hangad na ganun na ano, matanda na ako, sir. Kung ano talagang.
So nagtago ho kayo for a long time kasi para kayo po'y mapunta sa top 2, sa 10 most wanted sa NCR, nagtago kayo for some time.
Nagtago kami, sir, kasi ang takot ko, sir, nga wala naman kasi akong kasalanan, sir.
Eh kung walang kasalanan at meron kang dalawang abogado, ba't ka nagtago? Eh sana sumurrender ka sa korte.
Hindi, nang huli na lang, sir. Eh, kasi natural, kumuha na ako ng abogado dahil nag-hearing na na wala kaming ano eh, yung kasama ko.
Okay. Saan kayo nagtago? Ma-curious na ako.
Diyan lang sa may ano, sa may Tatalon at saka sa Mauban.
Tatalon. Mauban doon kayo nagtago.
Tapos eh, tumakbo ako nung natrace na nila ako, tumakbo ako doon sa Sampaloc.
Ah, na-trace ka kaya tumakas ka, tumakbo sa Sampaloc.
Tapos galing ako sa Sampaloc, pupunta sana ako Mindanao. Nakalusot na ako doon sa unang ferryboat.
Nakalusot ka na sana.
Oo, papuntang Mindanao.
O, sayang ano.
Galing. Hindi, talagang susuko naman talaga ako, sir, pag ano, kasi naano ko sa kanila yung hearing lang talaga.
O, kaso. Okay.
Kasi ang sabi naman ng abogado ko,
Kasi ang sinasabi mo, sir, kanina, inosente ka. Kung inosente ka, hindi ka sana tumakas.
Hindi, sir, kasi natakot nga ako, sir, eh. Kasi mabigat ang kalaban eh.
Mas mabigat kayo kasi meron kayong dalawang abogado at meron kayong trucking business. Eh, yung mga biktima, mahirap lamang.
Hindi.
Nay, magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon din po, sir.
Andito na po si Mr. Pasuelo, sumusurrender, sumusuko po sa amin.
Opo.
Meron po kayong gustong sabihin, Nay.
Opo. Sir, kung wala po siyang kasalanan, bakit po siya nagtago? Dapat hindi po siya nagtago kung wala siyang kasalanan, kung hindi niya po yun ginawa. Kaso yung anak ko nagkakaroon ng trauma, umarap na lang po siya sa korte.
Okay.
Mula po sa warrant section and subpoena section po ng Manila Police District, si Police Chief Master Sergeant Juni Rico Hermoso, Police Executive Master Sergeant Roberto Carpio, Police Master Sergeant Roderick De La Rosa at si Police Master Sergeant Zoilo Nazario.
Magandang hapon po sa inyo, mga sir.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, sir.
Salamat po sa pagpunta. At tulad po sa binibigay kong warning sa mga pulis na sumusundo sa mga suspect na sumusuko sa akin, ayoko marinig na may nangyari sa kanya, na siya po'y nabugbog o siya po'y nadulas, nauntog ang ulo at na emergency <clears throat> or siya po'y nagpakatiwarik o siya po'y nangagaw ng baril. Lumantugtugin sa akin po yon. Alam niyo po yon.
Opo, sir. Po, sinisiguro po namin yung kaligtasan po ni tatay dahil po sumuko po sa inyo, kaya ngayon po, gagarantiya rin namin po sa inyo na hindi po masasaktan si tatay.
Good.
Kung ano lang po yung proseso na para sa korte, yun lang po ang gagawin namin.
Very good. Correct. Bilang paggalang po yan sa programa ko sa Wanted sa Radyo at sa aking tanggapan sa Senado, at siya po'y sumuko sa akin, so kailangan po maprotektahan din yung kanyang mga karapatang pantao.
Yes, sir.
Hanggang sa siya mapatunayan sa korte na talagang siya ay guilty at makulong, then bahala na po yung proseso. So ngayon, ang tanong ko, sir, bakit po siya napunta sa top 2 sa 10 most wanted sa NCR?
Sir, niload po siguro yan, sir, ng local police station, sir, na nakakasakop doon sa area, sir.
Anong magiging proseso matapos namin siya i-turn over sa inyo?
Ang gagawin po natin, pagka na-turn over niyo po sa amin yan, dadalhin po namin sa opisina namin sa warrant section, sir. Pagkatapos po, may medical, tapos may medical, dadalhin po sa sir. I-return po natin yung warrant sa korte para malaman po ng korte na nandito na po yung akusado natin, yung suspect natin, nasa custody na po namin.
Mm-hmm.
Ayun.
Pagkatapos po nun, sir, korte na po ang bahalang mag-decide kung kailan niya po iseset yung hearing para ma-notify po yung complainant, magharap po sila.
Since no bail po ito, so saan muna siya pipirmi? Kukommit siya sa inyo.
Pansamantala sa amin po muna, pagka naglabas po ang korte ng commitment order, doon po namin siya ite-turn over sa BJMP sa Manila City Jail pagka may commitment order na po.
So dalawa po ang gusto ko mangyari dito ha. A, hindi ko siya makatakas.
Opo, sir.
Siyempre, sabi niya may trucking business siya.
Yes, sir.
Di ba?
Opo.
<laughs> Ayoko marinig na nakatakas siya. And then B, ayoko rin marinig na siya ay nasaktan, na bugbog, na dulas sa semento, na untog sa ulo hanggang sa madala sa hospital o kung saan pa man. At ayoko rin na malaman siya ay nagpakatiwarik, nangagaw ng baril. Wala po yung ganung mga istorya.
Wala pong ganun, sir. Promise po, sir, hindi po masasaktan si tatay. Kung ano po yung proseso ng korte, yun lang po ang gagawin natin. Yung po ang susundin natin. Kasi po, bawal po yun na nasa custody na namin tapos mapapahamak pa po si tatay. Hindi po pwede pong ganun, sir.
Very good. So ayan sir, oh, nagbigay sa akin ng assurance na safe kayo dahil yan ay sa pagsuko nyo sa akin.
Sige. Sige.
At may gagaranti ko rin po sa inyo, yung inyong pong karapatan ay maprotektahan.
No, sige.
Sa kabilang banda, yung pong mga biktima, eh syempre, tutulungan din po namin masiguro na gugulong ang kaso ng matiwasay. Okay? Salamat po sa tiwala sa muli.
Oh, sige, sir.
Okay?
Hindi, kasi idol kita eh.
Ah, thank you sir. Thank you sir. Ang kapalit nga po niyan sir, wala pong gagalaw sa inyo. Okay sir?
Sige pa.
Bahala na po sa inyong korte.
Basta thank you talaga, sir.
Good luck na lang po sir.
Kung ano talaga ang ano ng batas, wala akong magagawa. Pero wala talaga akong kasalanan. Sa totoo lang.
Tama po yan sir. Yung batas na lang bahala sa inyo.
Sige pa.
Tulad sabi nyo kanina, ulitin ko, dalawang abogado nyo.
Pa.
So, sapat na siguro yun para sa inyong defense. At magagaling ating abogado nyo, di ho ba? Sabi nyo.
Hindi ko masabi, sir. Hindi, yan sila, sir. Basta hindi naman ako makapangako sa inyo. Imbestigahan. Pagdating ng panahon, malalaman nyo rin kung sino nagsasabi ng totoo.
Ang korte po ang magdidetermina niyan kung sino nagsabi ng totoo.
Korte. Kasi ako hindi ko mapangako sa inyo na wala akong kasalanan o may kasalanan ako dahil tao lang naman din ako.
Tao ka lang na nagkakasala.
Hindi talaga, sir. Totoo talaga, sir.
Good luck po sir. Sige.
Sir Junie Pasuelo, E.
Opo.
Inson, ikaw po ba to?
Opo.
O, mga pulis po kami ha, ng Manila Police District, Warrant and Subpoena Section, UN Avenue, Ermita, Manila.
Opo.
Ikaw ay inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Family Court Branch 6, Manila, na pinirmahan ni Presiding Judge Princess Maria Baharias H. Ikaw ay may karapatang manahimik, karapatang magsawalang kibo. Lahat ng sabihin mo ay pwedeng gamitin sa'yo, pabor sa'yo, o laban sa'yo sa anumang husgado. May karapatan kang kumuha ng sarili mong abogado kung wala ka namang kakayahan, bibigyan ka ng gobyerno. Naintindihan niyo po? Naintindihan niyo po yung mga sinabi ko.
Opo, opo. Opo, opo.
So, dadalhin na po namin kayo sa aming opisina, ha.
Opo, opo.
Doon po natin ipoproseso itong warrant of arrest niyo, ha.
Kung may tatawagan po kayo na abogado, doon na lang po sa opisina.
Tanungin lang po namin kung ano po ang proseso pong gagawin ninyo dito sa sumuko po.
Ngayon po, idodokumentary po natin siya, ibubuking ngayon, tsaka ng return warrant. Tapos may medical po muna natin, yung physical medical lang sa kanya, nakatunayan siya po ay walang sugat, dinala namin dito, hindi po namin siya sinugatan o anuman. Pagkatapos po natin na may booking at madokumento, i-return po natin yung warrant sa korte. Papaalam natin sa korte na si tatay po ay may kaso ganito, na meron pong inisyu ng warrant. Ito na po, inire-report namin na nahuli na, nandito na po sa warrant. Pagkatapos po, maghihintay po kami ng mga ilang araw kung magre-reply po ang korte, magbibigay ng commitment, dadalhin po si tatay sa BJMP, sa Bureau of Jail Management and Penology. Pagkatapos po, doon na po, habang dinidig niya yung kaso niya, susupinahan po ng korte yung BJMP para dalhin si tatay para umatin po ng hearing. Yun po ang gagawin natin ngayon.
Ito po ba ay no bail?
No bail po yun. Wala po siyang piyansa. Hanggat dinidinig po ang kaso niya sa korte, siya po ay nakakulong sa BJMP pagka na-transfer po namin siya sa BJMP. Ngayon, kung kahit wala namang bail, pwede naman po mag-motion yung abogado niya. Nasa sa kanila na po yung kung anong proseso ang gagawin ng abogado niya. Alam na po ng abogado niya kung ano po ang gagawin.
Natakot na rin kasi ako eh. Hindi naman ako sanay sa ganitong <laughs> nakukulong dahil sa edad ko na ganito. Hindi ko alam kung maparusahan man ako. Hindi ko alam kung abutin ko pa. Kasi 61 na ako eh. Wala naman akong magagawa. Basta ako, ang sinasabi ko totoo, wala akong kasalanan. Desisyon ko na ako ang magsusuko nga hindi alam ng pamilya ko dahil nahirapan ang pamilya ko dahil ginagipit nila ang pamilya ko. Asawa ko hindi nakakalabas, hindi na pwedeng mamalengke. Yung anak ko hindi na makalabas dahil ginigipit nila. Hindi bali na ako maghirap, wag na yung mga anak ko. Huwag ng mga anak ko idadamay. Alam ng anak ko na asa yung asawa ko, alam nila na hindi ko nagawa yan. Kakayanin ko kung makulong man ako dahil lumaban ako. Walang tao na kayang gumawa ng ganun. Hindi yon gawain ng tao. Gawain nun ng mga adik. Hindi naman ako adik na para gawin ko. Idol Raffy, salamat sa tulong mo sa akin. Sana tulungan mo pa po ako. Salamat po.
On behalf of Idol Raffy Tulfo po, nakaantabay po sa inyo ng MPD at yung stay nyo po dito, sir, is talagang nakamonitor din po sila sa inyo.
Salamat po, Idol. Sana marami ka pang matutulungan na kagaya sa akin.